Ay, grabe. Grabe! <coughs> Walang patawad. Walang patawad na ahonan to. Walang patawad na ahonan. Ha? Patayan. Patayan to. Killer, killer to. O, yun na. Nagsimula ng tumatalon-talon yung ating gulong sa harapan. Maangat na! Umangat na! Dito pala yung ahon-ahon talaga. <clears throat> Dito na si Elemento, the ahon expert.
Ahon expert.
<laughs> Hinintay niya kami. <laughs> Grabe. Taas nun. Dire-diretso na mga ahonan ngayon. Ha.
Nicole.
Uy. Amazing. Ito na yun.
Oh, yan, yan, yan.
Hingang malalim na. Sagad na.
Sigad to the bones.
Sige daw. Ah, slow down, accident prone area. <laughs> Ay, prone area. Ay, grabe nga. Paps.
Grabe to.
Para namang patag lang sa'yo.
<laughs> Hindi. Nakabelo lang ako.
<laughs> Madaya ka eh. Oo, yuyuko na naman tayo. Pag tayo yumuko, talagang matarik na yun. Ibang usapan na. Ha? Uy, may mga buwa dyan sa gilid. Maghintay kaya tayo rito, Paps. Video natin yung mga kasama natin umaahon. Ha? Oo ah.
Lugi ako, sir.
<laughs> Ayan naman, naka-video ka naman ah. Oo, yan ah. <laughs> Mga kapadyak, andito tayo sa Barangay Magulon, dito sa Lamut, Ifugao. At nagsimula na nga ang ahonan. Hinihintay ko lang yung ibang mga kasamahan namin para makunan ko rin sila ng video habang umaahon. Bale, dire-diretsong ahonan ito na matarik, na sementado naman. Tapos pagdating dun sa dulo ng sementadong daan, mag-hiking ng 30 minutes daw papunta dun sa Matangili Rock Formation. Yes! First time ko dito sa Matangili, mga kapadyak, kaya sa practice,
Mamaw.
Kailangan pakiramdaman muna. Hindi kailangan biglahin. <laughs> Ganito. Ito ang kaligayahan namin.
Solid.
<laughs> Yung humingal.
Solid.
<laughs> Oh my God.
Medyo matatarik na ahonan at may pasiko pang ano, bonus na, Paps?
Oo nga.
Oo?
Ako, mamaya ako yung sisikuin. Mga nabudol.
<laughs> Ayun na ba yun, Paps? Yung matangili? Ayun na ba yun? Yung baturan?
Hindi pa.
Aakyat pa doon.
Akyatin pa natin yan.
Ay, ganun ba? Grabe to. Talagang siko talaga. Tapos mataas.
Sabi ko sa'yo eh. Parang Baresbes, di ba?
Baresbes to, Brad. Baresbes experience. Hingal. Ito na yung hingal ng Baresbes. Ha. Ha. Ha.
Uy!
Oh, Paps. Tumba.
Pasagasa ako ng stick.
Oh my goodness. Ha? Hello, nagpapahinga kayo? Yung mga nag-hiking kanina, tumigil sila. Napagod.
Dito sa may kantina, hintayin natin sila. Malapit na sa information.
Malapit na daw sa information. Tapos may kantina dito. Pwede kayong magpahinga muna at magmerienda. Pero kailangan nyo munang ahunin to. Itong sobrang tarik na ahonan na to. Ha? Ha? Grabe oh. Ha? Ba't kaya, Paps, sa lahat ng mga pinakamahirap na ahonan kasama kita? <laughs>
Eh, ako yung nagtatawag sa'yo eh.
Ikaw yung mambubudol talaga eh. Oh. Okay na?
Yes.
Canteen rest.
Yes, maglilibre si Paps ng soft drinks.
Huwag kang ganyan. Sige, pahinga muna tayo. Hingal. Hingal to the bones. Parang wala naman kay Sir Marlon, no?
Malakas pa.
Tikwas na, sir. Titikwas. <laughs> Titikwas na yung gulong.
Father naman to.
<laughs> Grabe talaga. Grabe talaga itong ahonan. Hello! Ang taas. Ayan o. Ang tarik. Ayan na. Tumalon. Tumalbog. Tumalbog yung gulong, Paps.
Oo, umangat.
Umangat. Kaya. Grabe.
Hingal. Hingal, kabayo. Good morning po.
Ito tayo, nagnataw.
<laughs> 5:30 nga ng umaga kami umalis ng Solano.
Hindi kami ukapon nagna.
8:18. 8:18.
Ukapon.
Yan yung oras ng ating pagdating dito. Saan yung registration, Paps?
Diyan o sa may kwan.
Ay, doon.
Pero sa barangay sana tayo nagkuhan, pero nagbiya Okapon tayo eh.
Yes.
Deliver.
Grabe ang taas, oh. Ayan. Ang taas talaga. Taas dito. So from here, mag-hiking kami ng 30 minutes.
40 minutes.
40 minutes daw.
Kung mabilis yung lakad.
Kung mabilis, 30. Kung mabagal, 40.
1 hour.
Kung parang namamasyal sa park, isang oras. <laughs> Eto na. Saan bang start ng ano? Ahon, Paps? Dito na? Saan tayo akyat dito? Dito, Paps?
Diyan, diyan.
Oh, dire-diretso yan.
Ay, oh, hindi pag-registeran dito.
Dire-diretso yan. Papuntang Matangidi. Rock formation.
Biya patay ngamin.
Okay, pahinga muna. Time out muna. Gasolina muna. Dito na namin iiwan yung mga bisikleta namin, mga kapadyak. Safe naman daw. Tapos may magaguide sa amin. Initially, mga 500 pesos ang babayaran kapag ayun, dun sa magtutour. Sa tour guide. Oh, taas dito. Approaching the finish line. <laughs> Wala naman na sila, Ma'am, si Ma'am Esther ay.
Wala, bumaba po ako, hindi ko makita. Naglakad ako pababa.
Sila Ma'am Esther, madam.
Diyan yata sa likod, sir.
Ah, follow. Oh, ma'am, finish line na. <laughs> Pagod ka. Ayan na, finish line na yan. Doon na sa may tricycle. Ayan, nagmamama. Pampalakas yan. <laughs> Parte kasi ito ng Ifugao, mga kapadyak. So, di ba yung mga Ifugaos madalas nagnganganga sila, nagmamama.
Bumaba pa ako, naglakad.
Yeah. Dito natatambay yung ating mga bisikleta.
Naku, isang bangit, bike ka.
Diyan, ma'am, oh. Diyan na. Tapos magsisimula na yung hiking.
Sabi ko kay Mayla sa kakantayin. Baka nagtuloy na Ang tuloy dati gidi, ma'am. Sayang, manulang ako.
Oo. Oh, pahinga muna, madam.
Okay.
Ngiti muna. <laughs>
Ngiting laspag.
Ngiting laspag. Ngiting laspag.
Ay, wala na kumisit-ngisit kita. Okay, ti sabayaw.
<laughs> Nagdidilim ng paningin ni Madam. <laughs> Ito kasi, ito ang may kasalanan. <laughs> Ito eh. <laughs> Yan ang nagbubudol eh. Grabe ang taas. Ooh, yes. Panay ang Sea of Clouds siguro dito. Ayan, kompleto na kami. Ang konting pahinga pa, tapos yan. Simulan na ang 30 minutes na hiking. Ay, dito yan.